Naku guys, panoorin ninyo. Napakagaling ng driver na yan. Ang gagaling ng driver ng mga habal-habal na ito. Kasi tingnan mo, oh. Naku, nakakatakot talaga sumakay dyan. Maglalakad na lang siguro ako kung ako yan. Yan, oh, naku. La. <laughs> Kahit yung foreigner, oh, sinubukan din niyang sumakay. <laughs> Pero bilib talaga ako. Hanga talaga ako sa mga driver na ito. Talagang walang imposible. Akala mo eh, nasa himpapawid lang sila. Oh, tinan mo, oh, nababalance. <coughs> Ang hirap nito guys, oh. Lubak-lubak pa. Tapos kabilat kaliwa kanan may karga. Naku, kadelikado. Kakatakot. Ay, nakakatakot talaga. Siguro maraming beses na may nadisgrasya kasi hindi mo masasabi, di ba guys? No? Kasi oh, tingnan mo, tapos ang tulin-tulin pa. Tapos hindi pantay. Paano na lang kung may kasalubong? Wala ka. Katakot talaga. O, di ba? Tingnan mo. O, sige, go. Hala. Sige. Sige, sakay tayo. Sakay tayo, subukan natin. <laughs> Baka magtitili ako. <laughs> Mga magsisigaw lang ako. <laughs> Saan kaya <coughs> punta nitong mga to? <coughs> Grabe, no? Galing ng driver. Napaka ano niya, talento. Hmm? Kung iba lang yan, wala na yan. Hulog na yan. <laughs> Sobrang ganda ng kanyang pagmaano, mamaneho. Banayag lang, oh. Kala mo lumilipad lang, nag, nasa himpapawid lang siya. Oh, oh tingnan mo nga yan. Kahit, wala, may kasalubong. Ay, hindi may ano. Kahit medyo mataba yung kabila, kasing kabilang side mapayat, kaya pa rin niya patakbuhin. Oh. Galing naman talaga. Nakakatuwa naman. Ay, halaka. Katakot na ko po. Yi, katakot. Hay. Hay, salamat. <laughs> Karaos din sila.